So guys, dahil busy ang lahat, magtatanong tayo sa kanila ngayon. Ha? Tatanong tayo dahil busy ang lahat. Tatanong tayo. Busy ang lahat eh. Busy. Eto ko, busy din ako guys eh. Ayun, oh. Gumagawa ako ng ano, Dropbox. Unang sasama natin yung mga mga O J T natin. Sasama natin sa tanong na to. Jet, Jet, Jet!
Ah.
Bilisan lang. Magbigay ka ng kanta na ano, na hindi pwedeng kantahin sa patay.
Ano? Ano? You raise me up.
You raise me up.
Sheena. Oh, mabilisan lang. Bigay ka ng, magbigay ka ng kanta na hindi pwedeng kantahin sa patay. Dali.
Anong katang? I'm begging.
I'm begging, begging you.
You made me live again.
Ano, sir? Ano, sir? <laughs> Ano? May, ano?
You made me live again.
Yan.
You made me live again.
Patay ka.
Mabilisan lang.
Eh, ano na?
Magbigay ka ng kanta na hindi pwedeng kantahin sa patay.
Ang Pasko ay sumapit.
Ang Pasko ay sumapit.
Isa pa, isa pa. Magbigay ka ng kanta na hindi pwede kantahin sa patay.
Forever young.
Forever young. I want to.
Bakit?
<laughs> Ano yun? Magbigay ka ng kanta na hindi pwede kantahin sa patay.
Oh.
Bilis!
Ano?
Maka...
God gave me you.
Ano?
God gave me you.
God gave me you.
<laughs>
And
God give you.
Give me you.
May tatanong ka sa'yo, dito ka. Ano na to, madali lang to, tanong na to. Ah, magbigay ka ng kanta na hindi pwedeng kantahin sa patay.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Halika, halika, halika.
Ka dito. Sali ka sa vlog ko ah. Ah, sige. Tatanong ako sa'yo. Dito ka, dito ka. Dito ka. Ano? Mabakla ang mukha mo. Ano, um, magbigay ka ng kanta na hindi pwede kantahin sa patay.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Puro kaya may birthday.
Dito ka, Jed. Dito ka, dito ka.
Tumingin ka dito.
Ano?
Ano, ah, may tanong ako. Mabilis na lang. Ah, magbigay ka ng kanta na hindi pwede, hindi pwedeng kantahin sa patay.
Merry Christmas.
Yan, yan. Halika, halika dito. Sali ka sa vlog ko.
Halika, halika. Sali ka sa vlog.
Sali ka sa vlog ko. Okay lang.
Halika, halika. Sali ka sa vlog.
Ayan. Ano, may tatanong na ako, mabilisan lang. Ano, ah, magbigay ka ng kanta na hindi pwedeng kantahin sa patay.
Ano? Bongga ka daw ng hotdog.
Lods! Ah! Mabilisan lang, mabilisan lang. Bigay, ano, magbigay ka ng kanta na hindi pwedeng kantahin sa patay.
Ano yun? Ano yun? Kanta na hindi pwedeng kantahin sa patay?
Kantahin sa patay.
Ano? Watch me! Now watch me whip. Now watch me nay nay. Na ano yung...
<laughs> Okay na yan. Okay na.
Okay na?
Just me, you, just me, you, just me, you.